Tang si Piyata yun sa pagpusing. Abi na akong picture ni. Video man di ay. Sa panahon mga guys, kung gutumon ka, kung asa ka dapat gutumon, dito yun ka Sa paghunong na mo sa maung lugar, na timingan yun, tungod yun sa McDonald. Nagkamas-kamas dahil ko sa pagsulod. Kahit kung dili ka magkamas-kamas, maulahid yun ka sa linya kay taas kayo daghan kay nangaon karon basta tigtugnaw la na medyo gihabhab og crispy nga manok diri sa si McDonald og nagliro-liro gyud ako mga mata sa pagsayit sa among giorder nga mga putahe og mentra sa paabot mi dire nagsamok-samok gyud dire sa mga tao sa akong palibot nagsamok-samok sa pag di yung... ay ang ah, oy og si magpabantang gyud ko sa kamera para makita gyud ninyo og unsa ko ka gwapo og abi ninyo mga guys og gilingaw-lingaw gyud ang akong buot kay gigutom na ko sa pagpaabot sa akong giorder nga mga chicken joy og duha gyud ka jumbo nga na Apple Diyos kay Lame yun kay naim nun, kay Bugnaw, kayo huwag si dugay yan yun ang atong i-order kanos apaka pakatumahuman huwag yun ako na yun para magsuri-suri sa tibok magnunag ang akong honey baby di ay ako yung ipalantaw sa kamera para makita yun ang iyang pagkagwapa huwag si may yun siya sa paglantaw sa kamera kaya e talagsara magkot siya makakita sa iyang pagkagwapa Ug <laughs> busa diri ko yung posting. Sa pagkakaron, ako di ang cameraman niya. O king kaway kaway yun siyang mga kamot kay nagpasabot malipayon yun kayo siya. Og diri na to makita ang mga putahe diri sa McDonald's. Kung gusto ka mag-order, itudlo ra na nimo. Automatic na yun na, iserve sa imo ang imong order Sa pagkakaroon, nakuha na nato. Naghinaminaw na dyan ko pag-ayo sa pagkob-kob sa maong chicken joy, sa pag-inom po sa pineapple juice. O lang na dyan ko sa pagpaabot, ani. O dali-dali na dyan din nato sa paghakot. O dalho na nato sa atong lamisa para birabirahan na dayo nato sa pagkaon. Basin mo abot na si Boy George, impas yung atong manok. Oga amo na yung ipahimutang sa maong lamisa para mag me sa pagkaon. O dali-dali na ni sa paghabhab. Hasta si Piata yun sa pagpusing. Abi na akong picture ni. Video man di ay. O gisugda na dyan ako sa pagkobgob sa Mount Chicken Joy. Ang pinaka-crisping manok Dire sa McDonald's. O ging bate ko kong kalipay kay natambalan dyan ang akong kagutom. Sa pagkuma mo sa pagpangaon, yan to dyan ko sa lababo para manghinaw ko sa akong mga kamot. O siyempre, manghinaw dyan ka kay basi magsunod-sunod ang imong manok dito sa imong balay. O ging kuwit ko gamay sa ilang sabon nga liquid. O nanghinaw hinaw yung ko sa ilang kripo sa ilang lababo. O siyempre, din dyan na ito palagpason. Kay nakita man dyan sa samin. O ato dyan bidyuhan para makita gyud nato ug um unsa ko pero nakita gyud na ako aliwas man dai ko sa lasang mao nang nagmahay gyud ko pag-ayo ngano nakakita ko sa samin o dili na nato hisgutan ang mananap kay naglangan lang ra na sa atong oras karon sa pagpadulong nako na sa among lamisa o nakita nako na ang security guard nga naka duty diri grabe gyud kay snapi ug alerto 24 sa pagabot nako sa among lamisa hingyarok jud ko dayon sa akong pineapple juice nakatagam tam jud ko sa kalami o sa kabugnaw ug hingsulirap gyud ang akong mga mata ang security guard nga naka on duty diri sa mga Donald, isa po din ako ni Kapalors. Huwag mo malipayon yun kay siya. Di ba na't manatan dyan ako kub-kub? Ang patatas, nga gitawag nila French Price. Hastang lamia dyan ang timplada. Huwag busa, gibalik-balikan na ako ni sa pagkuhit. Kuhit ba habhab. hab-hab? Huwag na ko sa kabusog sa kuntian. Huwag wala na dyan kubati pati ah, dosla. Siyempre, basta solid na followers, dili dyan ako na kalimutan. Huwag i-appel ako na dire sa akong vlog. Ako dyan ang uba nun sa akong paglambo. nakahuna-huna nami sa akong hanibibi na manguli nami. Kay lami na kayo, ikatulog kay Busog na god o siyempre nananghiyo ko sa akong solid na followers nagpasalamat yun ko niya nga hinsuporta yun siya sa akong mga upload ng mga video o ako yung iplastar o dali-dali ang among sakyan nga motor kay para makauli na dayon mi kaya abin ninyo mga guys pirmintig yun ulan diri sa Surigao City o diri na takotob o dagang yung salamat sa akong mga followers nga solid kayo